Naghahanap ka ba ng kasagutan sa iyong buhay? Pagod ka na ba sa iyong buhay na katulad ng gulong na paikot-ikot lamang? Samahan ninyo kami sa Universal Church Greece sa Linggo, ikadalawamput apat ng Marso, alas diyes ng umaga para sa All Answers Event.
Ako po si Janet Kamaligan, galing sa Pilipinas. Bago po ako nakarating sa Universal Church, ang buhay ko po ay problemado, maraming problema, maraming utang, maraming sakit, nalulong sa, sa adiksyon, sa alcohol. Ang pamilya ko ay wasak. Walang patutunguhan ang buhay ko. Kahit ang doktor ay nagsasabi na wala nang lunas ang sakit na nararamdaman ko. Pero ngayon na nasa Universal Church na ako, ginamit ko po ang aking pananampalataya. At sa ngayon, ako po ay magaling na. Ako po ay wala ng adiksyon. At ako po ay nakatanggap ng banal na Espiritu Santo at natagpuan ko po ang kapayapaan at ang kaligayahan na hindi nabibigay sa mundong ito.
Sa araw na ito, makakatanggap ka ng libreng bote ng tubig mula sa Jordan River sa Israel na nabasbasan. Ang pamamahagi ay limitado, kaya tumawag para magpareserba. Ito ay gaganapin sa may Syggrou Avenue one hundred twenty-two, malapit sa syggrou fix Metro Station. O di kaya'y sa number seven Tenedou, malapit sa Plateia Amerikis, alas sais ng gabi. Para sa karagdagang impormasyon, maaari po kayong tumawag sa six nine four, seven zero two, two five five two.